Good morning, guys! Happy Friday! So, weekends na, guys. It's Friday today. Ayan. Good morning sa inyong lahat. Good morning! Nandito tayo ngayon sa pool. Ayan, sa pool side. So, ayan. Ayan, guys. Alam niyo ba, guys, may kwento ako tungkol dyan sa aming pool side. Sa pool. Ayan, di ba yung tubig sa pool? Alam niyo ba, guys, yung filter namin nasira. One week kaming hindi nakapaglinis ng pool. Hindi namin nalinis yung tubig sa pool. Kaya hindi ko napakita sa inyo nakaraan. Dahil sobrang nag-green siya. Nag-green siya kasi nasira yung filter namin. So, kinakailangan kong bumili ng bago. So, no choice. Kailangan natin bumili dahil kailangan natin ng filter para sa swimming pool. So, kaha-, kahapon lang dumating yung bagong filter na nabili. Kasi in-order pa yun, guys. Hindi yung basta nabibili na naka-stock. So, umorder muna ako noon online pagkatapos dineliver dito. So, dineliver dito, katap-, pagkatapos dumating yung mag-i-install na kinuha namin. Iba kasi yung nag-deliver at iba yung nag-install. So, ang nangyari, guys, bago pa yan nagkulay blue, green na green yan, isang linggong ganyan, isang linggong green. Dahil nga nasira na yung filter. So, ayun, bumili ako. Bumili ako ng bago. Ang halaga, guys, fourteen thousand five hundred pesos. So, nawindang ako, di ba? Buti na lang meron tayong nakatagong pera, meron tayong nakuha, meron tayong iniipit pag meron mga nagre-rent, di ba? Bukod sa mga bills na ibinabayad natin dito. So, ayun, sa awa ng Lord, nakabili kami ng bago, naka-order ako online. U S na siya. U S na yung brand na kinuha namin para mas matibay at mas ma-, matagal mapapakinabangan, guys. Kaya kahapon, yung isang linggo na green na pool na hirap na hirap kaming palinisin ng tatlong araw, apat na araw. Alam nyo ba, nung pagkapalit ng filter, isang oras mahigit lang, kulay blue na ulit. Ayan, no. Ayan, kulay blue na ulit. Isang oras lang, guys, mahigit na nalagay yung filter, naglinis yung asawa ko, nag-vacuum, nag-filter, ayun, blue na agad yung tubig. So, ibig sabihin talaga, yung filter namin na luma is talagang hindi na kayang maglinis ng ano. Kasi yung filter pala, yung parang may tela siya na panala ng mga dumi. Yun yung filter eh.
Nasaan na ba yun? Ipapakita ko sa inyo sana. Tinago yata ni Brian yung luma. Kasi, yung ano, yung luma, pag yung meron siyang sira, kasi parang tela lang yun guys, eh, yung filter. Na, yung parang tela lang siya, yung filter, parang tela lang yun. So, pag naglilinis ang asawa ko, nagbabacuum, sin-, kumbaga dun pumupunta lahat ng dumi, sinasala nun yung dumi. Yung nililinis ko minsan na pinapakita ko rin sa inyo sa vlog, yun yun. So, sinasala nun yung dumi, tapos dun napupunta, sira na siya guys. Kumbaga, tas, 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 tas na. Isang beses, tinry namin tahiin, umokay pa. Kasi parang tela lang yun eh, so tatahiin mo. Tinahi namin. So, pero nitong nga nakaraan, hindi na kinayan tahiin talaga guys. Kailangan na magpalit. Kasi nga, hindi na kinakaya ng dumi na masala. At bumabalik din sa pool pag naglilinis ka at nagbabacuum yung asawa ko. Bumabalik din sa pool yung dumi. So, na kailangan namin bumili ng bago. Ayun, thank you Lord kasi nakabili na kami ng bago. Kaya, isang oras lang mahigit itong pool, ang linaw na. Ayan, oh. Super duper na ang blue. Ayan, oh. Nakikita nyo guys. Pero kahapon, bago pa yan nalinis, napalitan ng filter. Oh my God, kulay green. So, ganun pala ang nangyayari talaga. Kahit walang nagamit, walang nagre-rent, walang nagsiswimming, talaga nagkukulay green guys ang pool. So, kailangan talaga ng everyday lilinisin mo siya. So, kaya kailangan talaga namin bumili ng filter. Kaya no choice kami. So, bumili kami ng filter. fourteen thousand five hundred siya. Dun sa, sa ano pa eh, sa Carmona. Carmona pa kami bumili. Dun pa kami nagpa-deliver. So, i-deliver dito. Pagkatapos, tumawag kami na mag-i-install. Nagbayad din kami dun sa mag-i-install. So, ayun, nilagay niya na yung bago. And kaya, ayan, ito na yung result. Maganda na ulit ang ating pool, guys. Buksan natin yung ano niya ha, motor. Para medyo luminaw pa lalo, maalis yung dumi. Buksan natin yung motor niya, guys. Samahan niyo ako, ha. Pakita ko sa inyo. Sasaksak lang naman natin. Medyo maingay lang, guys, ha. Medyo maingay lang. Yan. Buksan natin yung ilaw para medyo maliwanag. Ayan siya, oh. Ayan yung ano. Ayan yung motor siya. Nakalagay yung filter. So, saksak natin yan, ha. Ito, kumbaga, ito yung mga stock room namin. Ng mga, nandiyan yung chlorine, nandiyan yung mga hydrochloric acid, D E powder, dito nakalagay. So, ayan, ito yan. Buksan natin, ha, para malinis. Ito rin, guys, alam nyo ba, itong motor ng tubig, yung sasaksak. So, kailangan ko rin paayos yan. Magpapalagay ako ng ng ano ba tawag, yung breaker. Ibe-breaker ko na lang, ikakabit, i-connect ko na lang siya doon para itataas na lang namin na itataas, hindi na yung sinasaksak. Kasi yung dating nagmamanage dito guys, ah, kumbaga, wala eh, hindi niya ma, hindi niya inano, kumbaga, hindi niya parang na-maintain na maayos tong pool, tong event place na to, itong Prio Veranda, hindi niya ganun ka, kaayos na maintain. So kami, bago lang kami dito, siguro wala pa kaming one year dito guys na nagmamanage. Ah, nagsimula ako mag-manage dito July. July one na, July. So, simula ng July hanggang ngayon, mine-maintain ko to. Kung may mga nakikita akong sira, pag may sobrang pera sa pagre-rent, pinapagawa ko guys to. So, next week, may mga event tayo. Meron tayong anim na event. So, ang bala ko, may papagawa akong kisame. Ang pangit na kasi guys tignan. Nakakasira siya talaga ng pag may nagtitingin dito, may nag-i-inquire, nakakasira siya talaga. So, yun naman ang susunod kong ipapagawa guys. For the meantime, isaksak na lang muna natin tong ano ha, motor ng tubig. Papakita ko sa inyo. Ayun no, kita nyo guys, medyo maluwag na rin to. Kaya kailangan natin ng breaker na bago. Papasaksak na lang natin ng tuluyan, tapos para itataas na lang, di ba? Ayan no, kita mo, nakasaksak na, ayaw pa rin gumana. Lipat natin sa kabila. Medyo may mga ano na rin yung saksakan. Kaya ito yung next project ko, napapagawa pagkatapos yung kisame. Ayan o, kita nyo, kahit sinasaksak ang hirap. Ayun o. Ayaw na. Ayaw na guys. Ayun, okay na. Gumana guys. Ayun, namatay. Maluwag kasi guys, maluwag na to. Ayan, maluwag na. Okay na. Patay natin ilaw ha. So, ayun guys, isa yun sa mga kailangan natin pagawa. Yung nakatira dito na nagme-maintain dati, nagmamanage nito. Hindi kasi siya yung ganun ka, ano na, hindi siya ganun ka, ano na ipagawa ito, pinagawa, pa-maintain, pa-maintain, di ba? Hindi siya ganun ka willing na ipa-maintain to. Siyempre tayo, tayo nagmamanage nito, tapos sa sister-in-law ko to eh. Sa sister-in-law ko to na event place, sa kanya to, sa bah- bahay niya yun sa kabila, tapos dito, resort niya to.
So, ah, kami gusto namin, ah, ma-maintain yung maayos, malinis at maayos, cleanliness, diba? Tapos yung mga bagay na alam mong nasisira na, ipagawa habang hindi pa lumalala. So yung nag-manage dito dati kasi hindi niya to na-maintain ng maayos. Hindi niya napapagawa yung mga dapat ipagawa ng ganun. Siguro meron siyang na-maintain, hindi ganun ka, ka, ano, karami. Paunti-unti siguro, hindi siya yung ano, katulad dito, nung dumating kami dito, wala siyang mga shower room, wala siyang shower. Wala siyang shower, sira yung gripo. So lahat yun pinabago ko. Dalawang C R ng boys and girls. Pinalagyan ko siya ng mga shower, pinapalitan ko lahat ng gripo, pati yung sa lababo. Pinalagyan ko siya ng mga bagong gripo, guys. Pinaayos ko pati yung linya ng tubig. So yun, maayos yun. Hanggang dun sa taas, sa room. Pinapalitan ko yan ng mga shower, shower, pinalagyan ko, tapos yung mga gripo, pinaayos ko rin kasi sira na eh. So kailangan natin pa-maintain para mas maraming mag-rent, di ba? Pangit naman kasi yung walang magre-rent kasi nakikita nila ganyan. Siyempre, pag nag-i-inquire, chine-check nila eh. Chine-check nila dito. Kung sa tingin nila okay, kung maganda para sa kanila, siyempre ganun dapat, di ba? So ayun. Sa susunod, meron pa akong papagawa. Ah, hoping na mas marami pang mag-rent ngayong summer. Meron na kaming anim na nakabook. Hindi ko naman hangad yung maraming maraming nakabook kasi talagang mahirap naman din talaga mag-intindi. Event place lang to, hindi siya yung everyday na ano, ah, pool, yung mga may nagre-rent ng per head. Hindi siya. Hindi siya ito. Event place lang siya talaga. Kaya kung meron kaming anim or kahit apat, lima, anim na book, okay na sa akin yun. Basta makuha ko lang yung pambayad dito ng mga bills. Siyempre, nagme-maintain ka nito, mga high, high maintenance to eh. Nabili ako dito ng mga chlorine, hydrochloric acid, D E powder, lahat ng mga kailangan dito, guys. Doon ko kinukuha sa kita nito. So, kailangan ko na kahit papano, meron akong lima hanggang anim na event na mangyayari sa isang buwan. Minsan, hindi nangyayari yun, guys. Minsan, dalawa lang, tatlo. Kulang. So, minsan, abonado pa kami dito. Pero walang ano yun, walang problema yun. Ang importante, mapaganda ko tong swimming pool, tong event place na to, tong Trio Veranda. Kahapon, ay, nung isang araw, nagpagawa nga pala ako, guys, ng ano, bagong tarpaulin. Dito tayo, papakita ko sa inyo. Kasi syempre, private pool area to, preserve, private pool resort to. May mga nakatirang kapitbahay. So, minsan, hindi maiwasan na nagrereklamo sila, nagrereklamo sila, guys.
Kasi may mga, hindi naman hindi maiwasan na may mga clients tayo na medyo makukulit, hindi nasunod sa mga rules and ano dito sa ano, those do's and don'ts, hindi sila nakikinig minsan, yung mga bawal ginagawa pa rin nila. So ayun guys, ito papakita ko sa inyo. Ito yung pinagawa ko na tarpaulin para, di ba? Ito, sobrang laki ng tarpaulin guys, di ba? Oh, ito. Ayan. Ayan. So, ayan guys, pinagawa ko yung tarpaulin na yan. four hundred fifty yung tarpaulin pa lang. Pero itong mga stand, alam niyo ba itong stand? Yung kagawad namin, nilibre niya to. So, tuwang-tuwa ako guys. Ayan oh. Nagtatrabaho kasi siya dun sa isang ano na pwede niyang ilagay ito, bakal, aluminum, aluminum siya. Ayan. Siya nag-ano nung ano yung stand. Ayan, oh, doktor niya may paa, ayan. Tapos, ayan oh, yung likod, ayan oh. Nilagyan niya nitong ano, ayan. Sabi ko kasi sa kanya, tulungan niya ako. Sabi ko, kay Kagawad Benok, tulungan niya naman ako ay i, ano talaga ng kahoy, may mga kahoy ako dito, di ba, para maging stand. Pero natuwa <laughs> naman ako nung sinabi niya, ito na lang ang ilalagay niya. Sa kanya to, siya nag-provide dito guys. Kaya thankful naman ako sa kanya. Thank you, Kagawad. Ayan, so ayan. So ayan, ilalabas natin yan tuwing may event tayo dito sa harap ng gate para at least nakikita ng mga tao yung bawal. Kasi nasa ano tayo guys, eh, alam niyo ba yun, yung nasa private, ano tayo, nasa private subdivision tayo. So ayun, sa private subdivision tayo, may mga do's and don'ts na hindi talaga pwedeng gawin. Minsan kat lalo na yung gabi na, di ba? Kaya ako talagang open lang nito, ang ano lang tayo, hanggang until nine lang tayo open. Hindi katulad ng iba na ten o'clock, twelve o'clock na aabot. Pero minsan hindi maiwasan, merong, meron kaming guest na bigla na lang mag-o-overnight. So ayun, doon kami nagkakaano sa overnight. So ngayon, pansamantala, wala muna kaming overnight guys. Puro day tour muna kami, day tour. Hanggang eight hours. Nagbibigay naman ako ng ano, hindi naman ako mahigpit guys. Nagbibigay ako ng, um, ano ba tawag nun? Ng mga allowance na, halimbawa, hindi kami pwede ng hanggang nine lang kami. So, ina-adjust ko naman sila na mas maaga para mas makapag-enjoy ang mga nagre-rent dito guys. So, ayun. Katuwa naman, no? Malinis na malinis. Oh.
Diba? Maganda rin talaga meron akong nagme-maintain nito. Kailangan ko talaga siyang may nagme-maintain. So, ayun guys, yun yung isa sa mga andahilan kaya bakit nagpagawa ko ng tarpaulin. So, magpapagawa pa ulit ako ng isa. Balak ko magpagawa pa ulit ng isa. Yung mga dito naman sa pool. Kasi minsan meron talaga rin taong makukulit na sinabi na bawal mag-dive, bawal tumalon sa pool, bawal kumain, bawal mag-inuman sa pool, sa poolside, di ba? Tapos bawal maglaro ng plastic cup sa mga balloons. Pero guys, yun pa rin, ganun pa rin. Talagang ginagawa pa rin nila. Magugulat ka na lang, may mga nag-plastic cup naglulutangan. Hindi nila alam guys, alam nyo ba? Hindi nila alam na malaking epekto nun pag kinain ng ano yun, yung sa tubig, yung di ba nakabukas yung motor nyon, nahigop siya. Nahigop siya at pumasok sa loob. Magbabara talaga yung ano, pool. So, hindi nila naiintindihan yun. Ginagawa pa rin nila yung mga bawal kahit anong saway namin. So, ayun, isa yun sa mga nagiging problema namin, guys. Pero kami naman, ina-assure naman namin na nasasabi namin na maayos sa mga clients namin yung mga bawal talaga. Pinapaliwanag namin kung bakit. Kaya lang, minsan may mga batang makukulit, guys. Hindi natin maiwasan, bata yun talaga. Iniintindi na lang, sinasaway. Pero maya-maya, ayan na naman sila, di ba? Ayun yung guys. Di ba? Marami tayong mga do's and don'ts, pero kasi nasa private tayo, eh, private, uh, ano tayo na subdivision. Ayun na guys, oh, nakakatuwa, oh, ayun. Oh. Ayun, oh, kita nyo yung mga nabula. Doon sila nag, minsan nag-aano ng, yung ano ba yun, plastic cups. Bawal. Bawal siya talaga. Diba? Tapos, ayun, oh, nawala na naman yung ano doon. Tapos, minsan may mga ano pa talaga guys, yung sinabi ng bawal mag-dive, tumalon. Kasi, hindi naman to yung pool na, alam mo yon, yung, hindi naman siya, ito yung pool na, ano, ten feet to twelve feet to twenty feet. Mababa lang to. three to seven feet lang to. So, kaya pinagbabawal namin ng pagdadive. Kasi, pagtalon nila or pagdive, yung in fact, noon, biglang yung tiles nababasag. Katulad nito, nabasag yung tiles. Oh, oh ayan, oh, may basag na tiles. Diba? Doon to galing. So, itatabi ko to para maidikit ulit. Ayan, oh. Diba? Kaya pala tinitignan ko dun, oh, parang may kulang. Oh, ayun, oh. So, hindi siya dumikit.
Diba? Sasabihin na lang natin to kay Brian mamaya. Sandali lang guys ha. Ayan, pulutin muna natin yung mga baso-basura na hindi nakikita, katulad niya nakasiksik sa mga halaman. Tanggalin natin, no? Yung sinasabi ng bawal dito mag, ano, ng mga tapon, pero sila nagtatapon pa rin. Ayun, no? Tanggalin natin yung mga baso-basura guys ha. Yung mga hindi yan nakikita. Kasi sa halaman yan sumusuot. So tanggalin natin para mawalis mamaya ni Brian. So ayan, lakad tayo dito. Check natin kung may mga iba pang baso-basura. Ayun, meron pa oh. Ayan, may mga nakasingit-singit guys oh. Mga takip ng mga minerals, di ba? Yan yung mga baso-basura hindi nakikita kasi sa halaman siya natatapon. <coughs> Tapos itong mga halaman na naninilaw, alisin na natin. Ayan, may mga bulok ng halaman. Kaya lang, ang hirap naman tanggalin. Tanggalin natin ha. Yung mga, yung mga plastic cups, di ba? Ayan, alisin natin yung mga halaman para mamaya mawalis ni Brian. Kakatuwa naman guys, oh. Tingnan nyo, oh. Ganda ng bulaklak. Kalachuchi. Diba? Diyos ko, yung mga pusa, oh. Yung pusa, ginawa ng ano guys, yung ano. Ginawa ng... Ikaw, Muning, ginawa mo ng higaan yung ano, yung video okay. Buti na lang may takop, takip. Diba? Ayun, oh. Muning, oh. Doon pa siya talaga nahihiga sa anuhan, sa video okay. Yung kabibili ko lang na bagong D V D, buti na lang may cover. So, ayun guys. Hiningal ako guys. Yung ibang nanonood ng vlogs ko, alam nyo ba guys, kung hindi nyo napanood yung iba, kaya madali akong hingalin. Tulad ngayon, ha? Wait. Kasi may asthma ako guys. Asthmatic ako. So, kaya medyo parang konting ano lang, hiningal ako. Ayun. Oh my God, hiningal ako talaga. Ano oras na ba? Wala pang seven kasi tutulog ang relo ko kung seven o'clock na.
Ah, six fifty-nine. Maya-maya tutunog na to guys. Ayun, antayin lang natin si Brian. Tapos aalis na rin ako. Mag-aayos lang ako kasi naligo na ako kanina madaling <laughs> araw. Aga-aga ko guys, naligo na naman. Ayun. Ano, meron kaming ano, sa barangay. Kasi alam mo na, umpisa na ng kampanyahan. Diba? Election na guys. So ayun, umpisa na naman ng kampanyahan. Kaya busy sa barangay. Nakakatuwa naman. Natutuwa naman ako sa mga ganap dito sa pool, di ba? Marami pa akong gustong ipagawa, pero syempre, hindi naman tayo ganun kayaman para <clears throat> yung pera, di ba? Ay, tingnan niyo, yung jacuzzi. Oh. Ilang beses ko na rin ito pinagawa yung jacuzzi, guys. Yung mga natutuklap na, ano, na, ano ba dyan? <clears throat> Grout, grout ba yung tawag doon? Grout? Ilang beses ko na pinagawa yan. Pinalagyan ko na sa white cement. Ano na, dalawang beses na. Nito lang, ano, nakaraan. Dalawang beses ko na pinalagyan. Ang problema, mga ilang araw lang, wala na. Hindi maganda yung, ano, madaling mawala yung mga white cement, tapos yung grout, nilagyan ko rin, bumili ako. So, kailangan talaga yung, ano ba yun, pwede yung kahit nababasa, hindi maaalis. Titingin na lang ako ulit kasi gusto ko talaga maganda tong jacuzzi, di ba? Kaya disappointed ako na ilang beses ko nang pinaayos. Ang ganda-ganda sa una, mga ilang araw lang, wala na naman. Doon ako nai-stress guys, yung gumagastos ka, di ba? Pagkatapos wala din. Haggard doon. Alam niyo ba, hindi ako masyado nakatulog kagabi. Anong oras nagising pa ako? twelve thirty, one o'clock. Tapos kanina nagising akong five o'clock. Kasi nga papasok yung asawa ko, ginising ako. Papasok na raw siya. So ayun, no. So ayun guys, siya na muna ngayon. Wala na ako maibang ma-share sa inyo kasi busy ako mamaya. Nakakatuwa talaga ang blue na tubig. No? O, diba? Kasi man, nakakatuwa rin pala pag bago yung filter mo. Diba? O guys, yan na lang muna ngayon ha. Pasensya na kayo. Hindi tayo masyadong maraming vlog ngayon kasi busy. Magkakape na muna ako. Magpe-prepare na rin ako sa pagpasok. Aantayin ko lang si Brian. Dumarating yung bago mag eight. Tapos iiwan ko siya dito kasi yung anak kong lalaki papasok din yun. Napasok yun sa O J T niya. So si Brian lang ang naiiwan dito. Si Brian yung taong pinagkakatiwalaan ko dito na alam kong mapagkatiwalaan talaga siya. Mahirap kumuha ng tao talaga yung tiwala ba? Kasi bahay na malaki to tapos pool, di ba? May mga gamit dito na mahalaga. Kaya si Brian yung pinagkakatiwalaan ko na dito. Kaya kinuha ko rin siya. Ayun, oh.
Ayan. Alam niyo ba, araw-araw dumadaan dito yung mga helicopter na yan. Kasi Cavite City to eh. Dito yung Sangley Point. Dito siya guys, yung Sangley Point, kung saan yung mga Air Force, yung mga Air Force, yung mga ano, na mga nagpa-practice yan sila paglipad-lipad ng eroplano, ng helicopter ba yun? Basta meron silang ano, yan yun, kaya araw-araw naririnig namin yan sila. O, paano guys? Yan na lang muna tayo ngayon. Thank you for watching guys. God bless us all and please subscribe.